Here you go.
Thank you. Love, luluwas nga pala ako ng Manila later today. Why don't you come with me?
Next time na lang siguro, love.
Talaga? Ba't parang nag-iba ihip ng hangin? Dati-rati ikaw nangungulit si Mama.
I just have other plans for today.
Alam mo, napansin ko nga, lagi kang wala sa bahay lately. Saan ka ba pumupunta at anong ginagawa mo?
Hindi ko ba nabanggit sa'yo? I'm sure nasabi ko sa'yo na pumupunta ako dun sa farm. I just took the initiative na i-check yung mga workers tsaka farmers natin dun. Especially ngayon, masyado ka nang busy sa mga business meetings mo sa Manila.
Wait, I don't understand. I just spoke to Mang Elmer, yung head ng mga trabahador natin sa farm. At kinakamusta ka niya sa akin. So kung sa farm ka nga pumupunta, ba't hindi alam ni Mang Elmer? Parang ang tagal-tagal ka na niya hindi nakikita. Sigurado bang sa farm ka pumupunta pag wala ka dito sa bahay? Or is there something you're not telling me? So I just spoke to Mang Elmer. Kung sa farm ka nga pumupunta, bakit ka pa niya kailangan kamustahin sa akin? Parang ang tagal-tagal ka na niyang hindi nakikita.
Love, kasi kapag pumupunta ako sa farm, dun lang ako sa mga bahay. Nakikipag-usap lang ako sa mga wives nila and sa mga kids. Hindi na ako pumupunta doon sa mismong bukid kasi ayoko naman ng mainitan. Kaya siguro hindi kami nagkikita ni Manong Elmer.
No, it's not that I don't believe you, okay?
Well, kung hindi ka naniniwala sa akin, you can always come with me dun sa farm. Para alam mo na nagsasabi ako ng totoo. Love, kailan ba ako nagsinungaling sa'yo? Hmm? I've always been honest with you. Wala na akong sinisikreto sa'yo. Because I know that that is the only way para masuklian ko lahat ng kindness na binibigay mo sa akin. Pero imbes na ma-appreciate mo yung pagpapakatotoo ko, it seems like parang pinagdududahan mo pa ako.
Love, I'm sorry. I didn't mean to hurt your feelings. Hindi ko kini-question ang honesty mo. Kinaklaro ko lang.
Huwag ka na umiyak. Please, okay? Ayokong may tampuhan tayo bago ako umalis. Don't just forget about this, please. Sorry. I love you so much, Audrey.
I love you too.